Pre, kung gusto mo maging ano ka na lang, Bachelor of Arts in English.
Ano? Okay naman yan. Di naman siya nag-i-English ah.
Magsalita ka na maayos daw.
<laughs> Words parang Wordle.
<laughs>
Ano par, ano?
Tagal naman ng queue.
Magnol ko. Banana Q.
Bang, bars.
<chuckles>
It's not bars if it's not ano, no wait.
Nagdudusa na si Juliana. Hindi na niya kaya.
Match found.
Match found.
She cannot take up this shit anymore.
Naawa na ako kay Juliana.
Papunta sa compound.
Boom! Bars.
Pra- promise kung punong-puno na ako, i-mute ko kayo, sige kayo.